Meron po tayong katanungan na nakakagululin po. Kanina tinanong na po ito ni Senator Rafi, katunayan paglakad po niya doon, sinundan ko siya sa lounge, sinabi ko sa kanya, Boss, ba't hindi mo pa tinuloy? Tinulo, tinu, tinanong muna eh. Yung patungkol po sa mga troll, ito po kasi ay kalat na kalat. Alam naman po natin na ang troll ay pinanggagalingan ng bullying. At alam naman po siguro ng uh, ating uh, ahensya na pati po sa pribadong buhay at personal na buhay, marami na pong napapahamak sa bullying. Meron na pong mga batang nagpapakamatay, meron na pong nasisira ang mga buhay, kagagawan po ito ng mga troll. Ang atin po mga ahensya, Apiko, ay naniniwala na dapat may troll ang gobyerno? hindi ko kailangan sagutin at uh, itanong sa kanila dapat wala An ayon sa kanila po ay wala pero actually talaga bang wala? Wala. wala sa mga resources na binibigay sa inyo malay naman namin na wala kasi yan ang kalakaran i mean I i'm speaking for myself i uh, mean po. of course the official statement again i'm defending their budget and i'm only saying this based on what is transmitted to me but not that i don't believe you secretary but because it happens in real life we don't know so i am told they Na do not have po. trolls okay. i am told they do not use government funds for fake news and trolls all but organic supporters. All they're all organic supporters and if you have any proof please tell me and i would be happy to call them out and to prove that to them Meron po kasi yes. oh po, ma marami salamat po, ginang tagapangulo. Pangulo. Meron po kasi lumabas na voice recording kung pwede po natin mapanood para sa inyo po manggaling kung totoo ito o ito ay AIO o ito ay kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira. Pwede po natin mapakinggan. Habang wala pa po, ako po ay merong final na bill kasi. Ang tawag po natin dito ay Anti-Troll Farm Act. Kung uh, pagbabasihan po natin yung sinabi ng ating mahal na senadora na ang gobyerno ay hindi dapat kinukonsente ang troll farm, maaari po ba nating malaman kung, Ayan na po. Mingi ka nun naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo. Asensya na madam, Gina... ginagawa naman po namin lahat yung mga script na fina-forward sa amin eh. Sinulod naman po namin. Puro nga kayong palpak eh. Puro kayong budget. wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na Class A? Wala po akong hawak na Class A. Puro Class D lang po at uh, 20 na troll. Sino di yan? Yung grupo po ni Madarahog. Kasama sila Rosalinda at Tagabukid. Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa? Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kamusta. Hindi kami magdadagdag. Puro na, naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabubuhan sa totoo lang. Puro kayo palpak. Ang sakit yun magsalita, madam. mas ba? O mas na ang Eh, standin. sa totoo lang, nag-aabono na nga ako. Sa Wala sa akong dahil sa kahingin nito si Madara. Wala akong at problema mo yan. Napaka-bobo ng mga kinuha mo. Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita. Record din to pag-uusap natin. Shit. ayun po, sa mga... Pwede niyo pong sabihin hindi sa inyo galing ito, ha? Ah? Opo. Hindi ko po sinasabing sa inyo galing ito. popo Ang sinasabi lang po nila, ito daw po ay boses ng USEC. Sa totoo lamang po ba, sino po ba ito? I have no idea. I was about to ask you, Opo. who is it supposed to be? Can you please state on the record? Ang sabi <coughs> po nila, ito daw po ay voice recording ni USEC Claire Castro. Na siya daw siya po ay may kausap ng mga vlogger. So hindi po, sa inyo po hindi, hindi galing sa kanya. Opo. Uh, instead of uh, instead of uh, naming somebody that we're not sure of, why don't we uh, send it to the NBI for a uh, voice print? Imbis na nang yes, tayo, nagbabagit tayo ng pangalan. Because you're I cannot... the name of uh, Yusek uh, or Tony Castro. Mm. It's unfair for her. I-print nyo na lang sa ano, voice print na lang sa NBI. Um, Para, I agree no, with that. Masabi sa mga mga, uh, balitaan. because uh, I will give you an advice from Denzel Washington Sabi niya, if you uh, if you don't listen to the news, you're uninformed. If you listen to the news, you're misinformed. Uh, e, but Mr. President, I would just like to correct that. When I was in the news, it was the correct information. I worked very hard to be. Uh, to validate all the news that I did, at least during my time. But regarding the request of your honor, Senator Padilla, I would not be in a position to ascertain the authenticity of the voice. And I would recommend the suggestion of the Senate President to please give that tape recording to the NBI for authenticity. Uh -huh. And therefore uh -huh. no, we leave it at the, that. the voice print and the authenticity of the recording modeling is Yes. Yes. So gabi I would na, not uh. say it's true, I would not say it's AI, let the experts uh, determine that. Opo, opo. Kaya po natin tinatanong po yung ating tiga piko. kung may alam po sila dito. Sa tanong, lang mo naman nila kung oo o hindi. Yun lamang naman po. Opo. So kung meron pong konfirmasyon uh, na hindi po sa inyo galing ito, meron din po tayo kasing isang video na inaamin po, ng ating Pangulo na mayroong troll. Pwede po bang papalabas po natin yon? 2016 pa eh. Malayo pa tayo. <laughs> Nag-start talaga ito dahil noong uh, 2016 nagpo-protesta tayo. Wala tayong mga... Wala tayong makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar. Pinapanatpanatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya, yun kami nag-concentrate. Kaya, nag-hire ako ng libo-libo na troll army. <laughs> Ipapakilala ko sa inyo ang ating... So, yun lamang po. Uli, tatanungin ko po kayo. Wala. Ito po, eh, pwede natin paimbestigahan ulit ito kung gusto po niyo Kung ito ay galing talaga sa tunay o ito po ay gawa-gawa lang ng AI o ano. Tanong uh, lang po uli. I, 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 uh, I would like to uh, um, um, inform you That that was a joke. Yeah, I, I, he was meant he meant a joke because eh uh, tinitira siya ng mga troll noon. So ang ginawa niya, kunwari mayroon siya sariling troll. But uh, I I assure you that because uh, I I know it for a fact. But anyway, you go ahead with your question. Apo. So ito po, tanong lang po uli. Kung joke joke man po ito o hindi kayo po ba, sasabihin niyo uli sa amin at naririnig po ng taong bayan na wala kayong troll sa gobyerno. Yun lang po ang kailangan natin linawin. Opo. So, babalikan ko po kayo. Kung wala pong troll ang gobyerno, inaasahan ko po ba na itong ating bill, na Senate Bill No. 1490, ang Anti-Troll Farm Act, ay susuportahan ng piko Because that is against fake news, and I would like to study it and enhance it further, and even join your honor as co-author. And I would like to ask the PCO, um, Dave Gomez was a newsman, uh, really respect uh, respected newsman, uh, veterano. So, supportahan natin yan. Yes. Yun lamang po ang, ang gusto natin ipunto. Dahil kung ang nagagamit po, itong mga gumagawa ng mga fake news ay ang gobyerno. Paano pa hindi taga-gobyerno? Yun lang naman po ang punto natin. Kung nagagamit nila yung boses sasabihin nila ng yun at ilalabas nila pa ang Pangulo natin, papano pa yung ibang tao? So, kailangan po natin talaga itong bill na ito. Hindi po ako nandito para mamulitika. Tandaan po ninyo, kahit tingnan nyo po ang records ko, kahit kailan hindi ko po binanata ng Presidente ng personal. Kung meron mo po akong sinasabi, pulisiya at politika. Opo. Meron po pong uli. Yung pong fact-finding mechanism ng piko, meron po ba kayong sarili ng kumbaga, grupo na gumagawa po nito para po sa fake news? Kasi naalala ko po, yung unang hearing ko po ng, ng public information, nangako po sila sa akin na gagawa sila ng task force na hawak ng paghahanap uh, ng fake news. Gusto ko lamang pong tanungin kung nagawa ba yung task force na yun. They have the digital media services. Who's the head? The digital media services. And they're supposed, that's the task of the digital media services. Where are you? Hmm? They're meron supposed to do that. Na, so, meron na pong official na halimbawa sa inyo pong uh, uh, page o sa inyong ano mas sa national printing... Kasi minsan po, pati yung fact-checking ng ibang media outlet, political eh. O baka po um, pwede, Mr. galing President. na talaga mismo sa PICO. Yeah. Opo. Yes. Um, actually, Mr. President, each bureau under, whether you're PIA, whether you're in radio, everybody should, it is the responsibility of every media practitioner to do fact-checking. <coughs> to have a group <coughs> for fact-checking Nung panahon namin, walang ganun. Kasi kami-kami nag-fact check. If you're a journalist worth your salt, you should know your sources. You should stand on the truth. You should verify it not once, not twice. Wala pang Wikipedia at Google nung panahon ko eh. Aalamin ko and I will stand on the news that I deliver, that I produce, and that I write. And that's how uh, the virtues of our Newsmen should be whether you're in uh, still in print or on TV, mainstream or on digital. That's how the culture should be. But then, if there is a dedicated uh, fact checker, well and good for facts, so that it's not used for propaganda, for political propaganda, as you say. But they have the digital mer services. Um puno. Pagkatapos <laughs> Uh, maliban dun sa hearing na ginanap noon, uh, uupuan ko sila. You can join me. Can in the committee room so we see what kind of fact-checking they do. Opo, mapakahalaga po noon yeah. sa panahon ngayon yes, dahil ligaw na ligaw na po ang ating taong bayan. Uh, minsan kung ano pa yung fake news, yun po ang pinaniniwalaan ng tao. Alam niyo po kasi ang nakakatakot ngayon, pag nauna yung fake news, tapos nilalabas mo na yung totoo. That's true. Dahil marami true. nang nakabasa, marami nang nakapanood ng fake news. Ang pinaniniwalaan na tao yung fake news. Kaya sana po, meron din po tayong panukala patungkol dyan. Suportahan din po ninyo. Kasi dapat... Na magkaroon po yeah. ng matinding kaparusahan ang gumagawa ng fake news. Opo. I agree with you. First, I, uh, I will co-author the No Troll Farm Act. Number two, uh, kung ang news dapat Gaya ng panahon namin, television man o print o radyo, alam mo kung kanino galing yung balita. Di ganun din sa digital, wala naman pinagbago yan eh. It's just a different medium. It's just the uh, digital. So dapat, alam din natin yung source. <coughs> alam yung producer, <coughs> alam yung writer, alam yung anchor, alam yung boses kung sino siya. O di dapat may attribution, mm -hmm. di ba? Sino yung researcher? Para pag may mali. Sino? Sino yung nagsabi? Mm -hmm. O di dapat may attribution. Opo, opo. Diba? Sang-ayon ako dyan. Galit opo. na galit ako sa mga nag-iimbento or binabaliktad or binabale or may kakulangan lang ng common sense na mali-mali. Opo, opo. Iba sinasadya, iba... Karamihan po sinasadya. Sinasadya opo. or walang kaalaman or walang... Opo. Uh, kakayanan. Tapos bigla na lang nagkaroon ng platform na libre, magsalita na magsalita na no, wala naman pinanggalingan ang ng katotohanan. I agree with you. Salamat yeah. po.